Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang action drama TV series na Taxi Driver. Tara na't panoorin natin. Simulan natin ang Taxi Driver serye sa isang matanda na nagngangalang Lee Im-sun na malalim ang iniisip. Nang makita niyang paparating na ang tren ay dahan-dahan siyang naglakad sa bingit ng platform. Tila gusto niyang wakasan ang kanyang buhay. Gayunpaman, nang mapansin niya ang advertisement ng isang deluxe taxi service na may slogan na, "Don't die, get revenge, we'll do it for you." Hindi na niya tinuloy ang pagtatangka at agad tinawagan ang deluxe taxi. Nakatanggap ng mensahe sa kanilang pager ang mga miyembro ng nasabing kumpanya kaya iniwan nila ang kani-kanilang gawain at tumuloy sa sikretong hideout. Ipinaalam ng founder na si Mr. Jiang ang kaso ng matanda sa kanila at agad na pinapuntahan ito kay Duki. Sa tabi ng riles ay iniabot ni Duki ang envelope sa matanda na sasagot sa lahat ng kanyang mga katanungan. Nang tanungin niya si Lola Imsun kung ano ang mga nangyari ay bumuhos ang luha nito. Sinabi ng matanda na kasalanan niya ang nangyari tapos ay ikinuwento nito kung paano siya nabudol ng mga kawatan. Nagsimula ang lahat sa lalaking si Sanggi na magaling kumanta at manuyo. Kasama ang dalawang helper, nagbebenta sila ng mga aparato na sinasabi nilang nakakatulong sa kalusugan. Bukod sa paglilibot sa buong nayon, inaaliw ni Sanggi ang mga mamamayan upang mahikayat silang bumili. Nagpapakita siya ng kabutihan sa mga matatanda. Narinig ni Sanggi sa mga marites na higit isang taon nang hindi umuuwi ang anak ni Lola Imsun dahil madalas ay nagkakasakit ang anak nito. Doon naisipan ng kawatan na mas madali niyang makukuha ang loob ng matanda dahil sa sitwasyon nito. Unang ginawa niya ay nagselfie sila kasama ang matanda tapos ay nagparapol siya ng lampara na nagtatanggal ng mabahong amoy at nagpapatay ng insekto. Nanalo ang matanda sa rapol ngunit kailangan niyang bayaran ang tax at utility charge. Walang pera ang matanda kaya di niya tinanggap ang premyo at naglakad palayo. Simula noon ay di na siya nanood ng show ni Sanggi dahil wala siyang pera. Ginugol niya ang oras sa pagbebenta ng scallops at halamang dagat. Gayunpaman, si Sanggi ang lumalapit sa kanya upang tulungan siyang maibenta ang kanyang mga paninda. Dahil doon ay napalapit ang loob niya sa lalaki. Sinabi ni Sanggi na may sakit ang anak niya tulad ng apo ng matanda na madalas ay may sakit din. Naawa ang matanda kay Sanggi kaya naisipan nitong ibigay ang ipon niya upang mapagamot nito ang anak niyang may sakit. Nang tanggihan ni Sanggi ang pera ay lalong bumilib sa kanya ang matanda. Hiniling niya sa matanda na imbis na pera ay hihingi na lang siya ng pabor. Pinag-a-apply niya ng credit card si Lola Imsun. Nag-aalangan ang matanda ngunit sa kabaitan ni Sanggi ay napilitan siyang pirmahan ang application form. Balik sa grupo ni Mr. Jiang, base sa kwento ni Lola Imsun ay gumawa ng kwento at nagsinungaling si Sanggi upang makapanloko. Tinuloy ni Mr. Jiang ang recorded na kwento ni Lola Imsun. Nang minsang napadaan ang matanda sa stall ni Sanggi ay pinagbantay siya nito ng tindahan niya.
Nagdahilan ito na kakain muna siya. Di nag-atubili si Lola Imsun at binantayan ang stall. Nang magdatingan ang mga kakilala niya ay nahikayat niya ang mga ito na bumili ng mga aparato. Pagdating ni Sanggi ay binili niya ang lahat ng tinda na seaweed ng matanda. Tumanggi si Lola Imsun ngunit iginiit ni Sanggi na tanggapin niya ang pera. Kinabukasan ay nagtungo si Sanggi sa bahay ng matanda upang ipakilagay ang mga produkto niya. Di tumanggi ang matanda dahil parang anak na ang turing niya kay Sanggi. Pagtila ng ulan ay sinugod siya ng mga bumili ng produkto upang papalitan ito o ibalik niya ang bayad dahil depektibo ang produkto na nabili nila. Nang puntahan nila ang stall ni Sanggi ay wala na silang inabutan ni isang tao doon. Si Imsun ang idiniin ng mga customer sa mga pulis na nagbenta ng mga depektibong produkto. Ayon sa mga pulis, siya ang bumili ng mga produkto gamit ang sarili niyang credit card. Itinanggi niyang wala siyang nalalaman sa mga nasabing transaksyon. Ngunit may katibayan ang mga pulis na gumamit siya ng credit card sa pag-purchase. Bukod pa rito ay may nakakita sa kanya na tumatanggap siya ng pera galing kay Sanggi. Patuloy na idinidiin siya ng mga nagrereklamo na siya ang dapat managot. Sinabi sa kanya ng pulis na papuntahin ang anak niya ngunit nagsabi siya na hindi maaaring malaman ng anak niya ang insidente. Dahil bukod sa malayo ito ay hirap ito sa buhay. Ayaw na niyang madagdagan ang suliranin ng anak. Nakiusap siya na huwag tawagan ang anak niya at siya na lang ang parusahan. Tila wala siya sa sarili habang naglalakad pa uwi. Maya-maya lang ay tinawagan siya ni Sanggi. Sa puntong ito ay parang demonyo ang kausap niya na tinatakot siyang makakarating sa anak niya ang mga nangyari. Nag-iwan pa ito ng katagang, pasanin niyang mag-isa ang problema niya at mamatay siyang baon sa utang. Doon pumasok sa isipan ng matanda na mas mabuti pang mamatay kaysa maging pabigat sa anak niyang naghihirap. Balik sa grupo, napagtanto nila na imbis na si Lola Imsun ang maging biktima ay lumalabas na siya pa ang itinuring ng mga pulis na nambiktima. Nalaman din nila na marami ang nascam ni Sanggi na mga matatanda. Ang masakit pa nito ay binibiktima nila ang mga matatandang hirap sa buhay at ayaw maging pabigat sa kanilang mga anak. Nagsabi si Duki sa grupo na ipaparanas nila sa scammer ang ipinaranas ng mga ito sa biktima nila, na sinang-ayunan ng bawat miyembro ng Rainbow Deluxe Taxi. Lumipat ang eksena kay Lola Imsun na nagtungo sa isang payphone. Unang ipinaliwanag ang rules ng kumpanya. Tumatakbo ang metro ng taxi habang tinatrabaho ng kumpanya ang kanyang hiling. Ang bayad ay sisingilin sa oras na matapos ang transaksyon. Huling kasunduan ay hindi niya pwedeng ibunyag sa iba ang tungkol sa serbisyo ng Rainbow Taxi. Kung gusto niyang maghiganti sa nambudol sa kanya ay pindutin niya ang blue button at kung hindi naman ay ang red button. Bago siya pumindot ay naalala niya ang mga pambubudol na ginawa ni Sanggi at ang pagtawag ng credit card company na nagbabala na pag hindi siya nakabayad ay sisingilin nila ang anak niya.
Nabasa niya sa sulat ang mga katagang, "Wala kang kasalanan at huwag mong sisihin ang iyong sarili. Ibabalik namin ang lahat ng kinuha sa'yo." Pinindot niya ang blue button at doon nagsimula ang panibagong misyon ng Rainbow Deluxe Taxi. Unang inalam ni Duki ang tindahan kung saan bumibili ng mga produkto ang grupo ni Sanggi. Napag-alaman nila na ang mga binibenta ng mga kawatan ay mga produktong mapanlinlang at peke. Binibili nila ang mga ito sa mga naluging tindahan. Kinabukasan ay sinimulan nilang subaybayan ang kilos ng grupo upang makapambiktima. Muli ay naglibot ang grupo ni Sanggi sa ibang nayon upang kantahan at libangin ang mga mamamayan. Di niya alam na nangangalap na ng impormasyon ang grupo ng Rainbow Deluxe Taxi. Tulad ng dating gawin ng tiwaling grupo, nagparapol sila na alam na nila kung sino ang mananalo. Nang marinig nila ang contact na si Yong Chil, nalaman ni Goyun na may 6 na cellphone number ang nakaregister sa pangalan ni Lola Imsun. Iyon ang ginamit ng mga scammer upang mabaon sa utang ang matanda. Pinuntahan ni Duki ang sindikato na tindahan ng cellphone kung saan nare-register ang SIM card sa pangalan ng isang tao. Dito dinadala ni Sanggi ang impormasyon at ID ng mga taong nag-fill out ng form kapag nabunot sa raffle. Hiniling ni Duki sa may-ari na kanselahin ang registration ng matanda. Tumanggi ito sa hiling niya at binalaan siya. Nang kwelyuhan siya ng isang tauhan ay isa-isa niyang kinulata ang lahat sa nasabing establishmento. Matapos nilang kanselahin ang lahat ng subscription ay sinunog ni Duki ang mga dokumento, SIM card at computer ng sindikato. Samantala, lumipat sa isang bukirin na nayon ang grupo ni Sanggi upang doon naman mambiktima. Nagpanggap si Duki na taga doon bilang isang may-ari ng repair shop. Nang masira ang sasakyan ni Sanggi ay pinagawa niya ito kay Duki. Kinahapunan ay inaliw ng grupo ni Sanggi ang mga taga-nayon. Nalaman ni Goyun kung sino ang mananalo sa raffle kaya gumawa ng paraan si Jin Ian upang mapunta sa kanya ang mananalong numero. Ganoon din ang ginawa ni Goyun at Kyungko sa inulit na raffle kaya sobra ang pagkadismaya ni Sanggi na binintang ang kapalpakan sa mga tauhan niya. Kinabukasan ay tinulungan niya ang matandang farmer sa pagtitinda ng kamote kaya nakuha niya ang loob nito. Muli ay nagdrama si Sanggi na anibersaryo ng pagkamatay ng kanyang anak at gusto niyang ipaghanda ito. Nagsabi ang matanda na may dala siyang gulay para kay Sanggi. Nagwika si Sanggi na mayroon din siyang regalo para sa matanda ngunit kailangan itong bayaran ang utility charge at tax. Pumayag ang matanda at ibinigay ang credit card niya. Binulungan ni Sanggi ang tauhan na ikaskas ang card sa maximum limit nito. Biglang sumulpot si Duki na kunwaring nagtatanong tungkol sa produkto nila.
Habang kinakaskas ng tauhan ang credit card ay nag-error ito. May dala palang signal jammer si Duki na kayang pigilan ang signal ng anumang device na malapit dito. Sinubukan ni Sanggi na ikaskas ang card ngunit di pa rin gumagana ang signal dahil patuloy ang paglapit sa kanya ni Duki. Kinulit ni Duki si Sanggi hanggang sa matabig niya ang remote card reader kaya nawasak ito. Patay mali siyang umalis si Duki habang gigil na gigil sa kanya ang kawatan. Samantala, patuloy na inaalam ni Goyun kung saan inilalagay ni Sanggi ang mga perang ninanakaw niya. Nahihirapan siyang matrace ang account nito dahil wala itong transaksyon sa bangko at mga tindahan. Nagsabi si Duki na malamang ay nakatago sa kung saan ang pera ng kawatan. Balik sa mga kawatan, muli ay nasira ang sasakyan nila kaya tumawag sila ng home service. Di nila alam na si Goyun ang natawagan nila kaya si Duki ang pinadala nitong mekaniko. Nagsabi si Duki na siya lang ang pinapadalang mekaniko pag may emergency sa nayon na iyon. May galit man sa kanya si Sanggi ay wala itong nagawa kung hindi ipahila ang sasakyan upang madala sa shop. Sa gitna ng kalsada ay nandoon si Mr. Jiang na nagpanggap na mayamang uugod-ugod na matanda. Sinabay ito ni Duki at hinatid muna sa bahay niya. Napansin ng mga kawatan na mayaman si Mr. Jiang dahil sa suot nitong mamahaling sapatos. Kinahapunan ay nagbalik ang mga kawatan sa bahay ni Mr. Jiang upang mangalap ng impormasyon sa yaman nito. Nakita nilang may Porsche ito at mamahalin ang gamit sa loob ng bahay. Ilang saglit pa ay dumating ang matanda at sadyang pinakita sa kanila ang yaman nito. Nakakuha sila ng impormasyon sa internet na bilyonaryo ang matandang nakasabay nila. Sa istasyon ng bus, sadyang pinuntahan ni Sanggi si Mr. Jiang upang hikayatin ito na umattend ng show niya. Sinubukan ng kawatan na kuhanin ang loob ni Mr. Jiang ngunit lalo lang itong lumalayo sa kanya. Pagdating sa tinutuluyan ay nagsabi ang mga tauhan niya na wala silang nakitang kayamanan sa loob ng bahay ni Mr. Jiang. Ngunit nalaman nilang maaaring tinatago ng matanda ang kayamanan sa farm niya. Nagsabi si Sanggi na kinabukasan ay susundan nila ang kilos ng matanda. Hindi alam ng mga kawatan na hinahanap rin ng grupo ni Duki ang mga nakaw na yaman ni Sanggi sa loob ng apartment nito. Inabot na sila ng gabi at wala pa ring napala. Naisip ni Sanggi na gamitin si Duki dahil malapit ito kay Mr. Jiang. Kinabukasan ay nagpunta siya sa shop ni Duki para sa maintenance ng sasakyan. Nagbigay siya ng malaking tip upang makuha ang loob ni Duki. Wala siyang kamalay-malay na ang grupo na ng Deluxe Taxi ang binubudol niya. Tinanong niya kay Duki kung may lupang sakahan si Mr. Jiang. Sumagot si Duki na walang lupain ang matanda ngunit minsan ay nakita niya itong may tinusok na pulang banderitas sa lupa at nagsabing sa kanya ang lupang iyon. Naisip ni Sanggi na malamang ay doon binabaon ng matanda ang kayamanan niya kaya pinahukay niya sa kanyang mga tauhan ang paligid na may nakatusok na pulang banderitas. Sa kasamaang palad ay wala silang nahukay na kayamanan. Binalikan ni Sanggi si Duki upang mangalap ng karagdagang impormasyon.
Nalaman niya na minsan ay nagrenta si Mr. Jang ng traktora kay Duki ngunit hindi sinabi ng matanda kung ano ang ibabaon niya sa lupa. Naisipan ni Sanggi na magrenta rin ng traktora upang makahukay ng mas malalim. Habang minamaneho ni Duki ang traktora ay sinabi niya kay Goyon na nagtataka siya kung bakit laging may cash si Sanggi sa pitaka gayong walang pera sa apartment nito at walang ATM sa nayon na iyon. Iniwan ni Duki ang nirentahang traktora sa napag-usapang lugar tapos ay pinauwi siya kaagad ni Sanggi. Nang makalayo si Duki ay sinimulan nilang maghukay gamit ang traktora. Di nagtagal ay may nakita silang baol na nakabalot sa gintong tela. Nagdiwang ang mga kawatan sa natagpuan. Nagulantang sila nang makitang tae ang laman ng baul. Nang paandarin nila ang traktora ay hindi na ito gumana hanggang sa tapikin ito ni Sanggi kaya umusok ito. Makalipas ang ilang saglit ay nakita nila si Mr. Jang na may dalang baul na nakabalot sa tela. Desperado ang grupo kaya kinagabihan ay pinuntahan nila si Mr. Jang upang takutin at tanungin kung saan nila matatagpuan ang mga pera niya ngunit di ito kumikibo. Sa payo ni Duki, kumuha si Sanggi ng babaeng entertainer upang makuha nila ang loob ng matanda. Kinabukasan ay nag-perform si Goyon sa stage. Di nagkamali si Duki dahil biglang lumusog at nabuhayan si Mr. Jang na ikinatuwa ng grupo ni Sanggi. Dahil nasiyahan ang matanda kay Goyon, muli siyang binayaran ni Sanggi upang alagaan si Mr. Jang. Naaaliw ang matanda kay Goyon kaya binigay niya dito ang kanyang Porsche. Nang harangin ng grupo ni Sanggi si Goyon ay ibinalik nito ang binayad niya at nagsabing hindi na siya magtatrabaho para kay Sanggi, dahil ibinigay na ng matanda ang lahat ng kayamanan kay Goyon dahil nagagandahan siya sa dalaga. Gustong makuha ni Sanggi ang mapa kaya hinabol nila ang sasakyan na dala ni Goyon. Gamit ang kuliglig, sa pangalawang intersection ay sadyang hinarangan ni Duki ang sasakyan ng mga kawatan upang makalayo si Goyon. Pagdating sa quarry site ay inabutan ng grupo ni Sanggi ang sasakyan na nakahinto ngunit wala na ang sakay nito. Inisip nila na natakot si Goyon kaya naiwan nito ang mapa at tumakas. Habang tinitignan nila ang treasure map, di nila napansin na unti-unting umatras ang dala nilang sasakyan hanggang sa mahulog ito sa bangin at sumabog. Nasunog ang buong sasakyan kaya ganun na lang ang paghihinagpis ni Sanggi. Nagbalik ang eksena kung saan nalaman ng grupo ni Duki ang pinagtataguan ng mga kayamanan ni Sanggi. Natagpuan nila ito sa ilalim ng sahig ng sasakyan ni Sanggi kaya pala ganoon na lang ang paghihinagpis ng kawatan ng sumabog at masunog ang sasakyan niya. Dahil doon ay naiparamdam nila kay Sanggi kung paano mawala ang lahat ng pinaghirapan ng isang tao. Ipinakita rin sa rewind ang nilagay nilang aparato sa sasakyan upang umatras ito sa isang pindot lang ng button. Balik sa mga kawatan, dumating si Duki at kunwaring nakikiramay. Dahil nawala ang lahat sa kanya, naisip ni Sanggi na kuhanin ang lahat ng kayamanan ng matanda. Agad niyang tinugis ang matanda at binantaan ang buhay nito kung hindi ibibigay ang kayamanan niya. Tumakbo ito at na-corner ng mga kawatan sa itaas ng isang bangin.
Tumalon si Mr. Jang sa bangin at bumagsak sa tubig. Natakot ang mga tauhan ni Sanggi dahil malamang ay namatay ang matanda dahil hindi na ito lumutang. Nabaliw si Sanggi at nagsabing silang tatlo na lang ang nakakaalam kung saan matatagpuan ang kayamanan ng matanda. Dahil sa kasakiman ay natakot ang dalawang tauhan ni Sanggi na malamang ay patayin din sila ng amo nila kaya tumakbo sila palayo. Samantala, sa ibaba ng ilog ay nandoon si Kyungko at Jin Ian upang tulungan si Mr. Jang na makaahon sa tubig. Habang ang dalawang tauhan ni Sanggi naman ay nagmamadaling pumara ng taxi sa paanan ng bundok. Di nila alam na si Duki ang driver ng taxi na inaabangan sila. Itinali sila ni Duki gamit ang lambat at iniwan sa tabi ng dagat habang low tide pa. Inabot si Sanggi ng dilim patungo sa lugar kung nasaan ang kayamanan ayon sa mapa. Ilang saglit pa ay nakita niya ang daan patungo sa kayamanan. Nasa paligid lang si Duki at hinayaan si Sanggi na hanapin ang kayamanang matagal na niyang inaasam-asam. Sinabi ni Duki sa mga kasamahan na nawala ang lahat ng kayamanan ni Sanggi sa nasunog na sasakyan, iniwanan siya ng mga kaibigan niya, at higit sa lahat ay mamatay siya dahil sa kasakiman niya. Huling sinabi ni Duki na, sa kasundaluhan, ang ibig sabihin ng pulang bandera ay mina. Patuloy na hinanap ni Sanggi ang kayamanan hanggang sa matapakan niya ang isang mina. Wala siyang nagawa kung hindi ang humiyaw ng malakas at tanggapin ang kapalaran niya bilang isang tao na nagpadala sa tukso ng dyablo. Balik kay Lola Imsun, nakatanggap siya ng mensahe mula sa Deluxe Taxi na nabawi na nila ang perang nawala sa kanya at ng iba pang mga biktima kaya wala na siyang dapat ipag-alala. Hindi alam ng matanda kung paano magpapasalamat sa kanila. Ang tanging hiling ng Deluxe Taxi Team sa kanya ay magkaroon siya ng mahabang buhay at malusog na pangangatawan. Sa huling eksena, binisita si Lola Imsun ng kanyang anak at apo. Masaya si Duki na makitang nagbalik sa normal ang buhay ng matanda, gayon din ang lahat ng miyembro ng Rainbow Deluxe Taxi.